Ito ang diskarte kapag mahaba ang punit ng interior. Panoorin niyo po, binilugan natin ang bawat dulo ng pagkahiwa niya. Bakit na binilugan natin? Para hindi na mag-run ang pagkapunit niya. Pagkatapos niyan, magupit tayo ng pahaba din na interior para lagyan natin ng rubber gum. Tapos itatapal natin dun sa pinakahiwa ng butas ng interior. Ganyan po ang matibay na pag-vulcanize. Yan, may bracket siyang interior. Tapos ipitin natin yan ng plancha para maluto na ang ganitong pag-vulcanize natin na mahaba ang pagkahiwa. Ganyan po, inipit na natin. Tapos buksan na natin yan kasi naluto na. Ito na po ang labas niya po. Yan, nakita niyo po, dikit na dikit ang nilagay nating pantapal na may gum at saka interior. Ngayon, ipalamigin natin sa tubig tapos hanginan. O tamo, hindi man lang siya lumobo o bumukol ang pagka-vulcanize natin. Pantay na pantay. Ganyan po ang isa sa mga diskarte na matibay. Salamat. Peace.